Hello mga kababayan. So guys, dun sa ginawang ano, Senate hearing tungkol dun sa kasong sexualharrassment na sinampa ni Niño Muhlach, no? At ng anak niya si Sandro Muhlach laban dun sa dalawang independent contractors ng G M A seven na sila Jojo Nones at Richard Cruz, eh, inelevate na to, naging rape case na to. Ah, kahit na ang anak ni Niño ay lalaki, no, si Sandro Muhlach. Tapos dito, makikita natin, napanood ko, no, tinatanong ni Senator Jinggoy Estrada itong si Jojo Nones kung nag-offer ba siya ng financial contribution sa gusto ni ano Niño Muhlach na charity institution, no. Tapos uh, ayaw niya sumagot. Actually, parang gusto pa niya i-deny ito eh. Pero nung pinakuha yung affidavit ni ano Miss Annette Gozon, eh ano, yung uh, nangatwiran na lang siya na oo, nag-offer siya kasi nga daw nabanggit na uh, parang galing o pupunta si Niño Muhlach sa isang charity event. So dahil doon nakapag-offer siya ng ano financial contribution, pero hindi daw to ano settlement. Kumbaga hindi to settlement na parang umaamin sila sa krimen nila, no? So kumbaga man, sinasabi na hindi sila, hindi ito form ng pakikipag-areglo kila Niño, no? Bagkus uh, in passing, napag-usapan lang na galing o pupunta doon si Niño Muhlach sa charity event, no? Pero guys, alam nyo, para sa akin, no, uh, kung ikaw naman talaga ay pinatawag, di ba, para sa isang akusasyon, no, tapos eh, hindi ka guilty, sa tingin ko, hindi mo kailangang i-please yung nag-a-accuse sa'yo na kailangan pang mag-offer ng ano, uh, donation para dun sa ano niya, uh, gusto niya charity ano, institution, di ba? Kahit pasabihin mong galing siya doon, pupunta siya doon, wala kang ganun, hindi ka magsasuggest na magdo-donate ka, hindi ka magsasuggest na magbibigay ka kasi parang nagpapalakas ka eh doon sa nag-aakusa sa'yo eh, di ba? Kung hindi ka guilty, dapat yung ano ka lang, yung composure mo, relax ka lang, uh, wala akong pananagutan sa anak mo, hindi ako ano maninipsip sa'yo, hindi kita ipiplease. Dahil ang pinag-uusapan dito yung katotohanan. So, ibig sabihin ko, para sa akin, yung pag-offer na yun ni, la, ni ano, no, ni Jojo Nones, no, na ano, contribution nga dun sa charity ano, institution ni Niño kung saan niya gusto. Ano yun eh, parang ano yun, paninipsip o kahit paano, ah, yung inaano mo, kinukuha mo yung loob ni Niño para wag ganong ano, ah, mag ano, Yung wag gano'ng sumambulat yung galit niya o medyo mapalumanay siya ng offer mo, medyo yung ma-divert mo yung isip niya, tapos eh ma-downplay mo yung ano nila, ah, kasong in, ina, inaano nila, inilalahad nila laban sa inyo, di ba? Parang form na yung emotion ni Niño, parang pinaglalaruan para medyo wag ano, magpuyos sa galit tungkol dun sa subject na ah, gusto niyang isampa yung ang, ano, sexualharrassment na ngayon ay sumampa na sa rape, no, sa N B I. Ah, ang alam ko nasa D O J na to. So, ano, kahit na ano pa man sabihin, no, bata pa to eh. At tapos yung makikita mo yung ano, trauma talaga sa kanya, no, na talagang ano siya, ah, totoo yung sinasabi niya, hindi siya yung nagpapakunwari, hindi niya uh, ini-exaggerate, no, yung pangyayari. Bagkus nandoon talaga yung trauma na talagang may ginawang kahalayan sa kanya. Kaya nga hindi niya ano, madetalye o kumbaga man hindi niya masabi yung sa, si-, ano, sa harap ng maraming tao. Kasi binibring back nun yung alaala na hindi lang yung basta alaala, may kaakibat yung emosyon. Ah, na siya ay naabuso, nasamantala siya, tapos nakakadiri dahil hindi naman talaga siya pumapatol sa kapwa niya lalaki. Alam nyo guys, pag straight kayo, ano, ayaw nyong makipag-sex talaga, labag na labag sa kalooban nyo ang makipag-sex sa kapwa nyo babae o kapwa nyo lalaki. Hindi yun kaartihan pag straight ka. Kumbaga ituturing mo talagang malaking kalapastanganan sa pagkatao mo pagka ikaw ay hinalay ng kapwa mo ano ha. Ah, lalo na, kahit anong panghahalay pa yan kay opposite sex. Pero mas higit na ano, di ba ito, ay ano, lalaki, biruin mo, dalawa pa, pinagtulungan siya. Ang alam ko, sabi, may pinasinghot pa sa kanyang droga, ah, bago siya inano, inabuso ng mga to. So, kumbaga man siguro, ah, para mag-, masagawa siguro nila yung kagustuhan nila sa bata na to, no? Kailangan na, ano eh, pampalango ng isip. Alam nyo guys, meron na, ano, yung mga shabu na yan, may halo yan na, ano eh, pampalibog. Kaya yung mga, ano, babae at lalaki na nagsashabu. Alam nyo, ang alam ko dyan, sila-sila na rin nagtitirahan dyan. Kasi kasama na dun yung, ano eh, yung sexual appetite nila, no, yung libido nila, tumataas. Tapos sila-sila na nagtitirahan. So eto, kumbaga man, ah, ang tingin ko, yung pinasinghot sa kanya, eh para nga yung maiba yung ano, mawala ka sa wisyo, tapos eh aaksipin mo na lang yung kababuyan na gagawin sa'yo. So mabuti nga no, na Alam mo, ang sabi sa akin, sa amin ng tatay ko, no, nung bata pa kami, hanggang sa lumaki na kami, anak, yung masasamang tao, pagka nakasagupa nyo yung mga yan, papatulan nyo sila. Kasi kaya sila sumama, kasi ano eh, walang pumatol sa kanila. Inisip na abala lang kung papatulan sila o gusto ng katahimikan, no? Gusto nila, ayaw na nilang maiskandalo. Kaya yung mga gumagawa ng pang-aabuso, ah, sumigi na sumigi, lumarga ng lumarga, walang nag-suppress sa kanila, walang pumigil. So, ang sabi ng tatay ko, ah, tapat-tapat lang yan eh. So, kung hindi ka man manalo, kahit paano na ipakita mo na hindi lahat ng tao eh, kaya nila. So, baka sa susunod, eh, medyo hindi man sila huminto, eh, magpreno-preno, di ba? Pero, ah, sana, magtagumpay naman yung katotohanan, ano, na baka itong dalawa na to, Batman and Robin to, na tandem na sila sa gawain na to, tapos ayaw mag-voice out ng iba, kasi nga, nahihiya sila. So, ito siguro, tingin nila, ah, dahil ah, Muhlach to, ah, pangangalagaan ito yung apelidong Muhlach, yung pangalan ng tatay niya, si Niño Muhlach, hindi ito gagawa ng eskandalo o magrereklamo. Na hindi ganun ang nangyari, no? Kasi nga, ah, kumbaga man, na-trauma yung bata, hindi siya ganun. So, yung plano nitong dalawa na to, eh, ano, biglang sumambulat sa pagmumukha nila, eto na yung mga kaso laban sa kanila na ang gusto na lang nilang panindigan, eh, yung akusasyon sa kanila ay hindi nila ginawa. Kasi yun lang ang pinaka-excuse na magagawa nila, no? Pero marami naman patunay, no, na sa korte, pagka rumolyo na yung mismong mga hearing-hearing, mapapatunayan naman kung nagsisinungaling si Sandro Muhlach o hindi. So, ayun lang sinasabi ko, sa akin, partly guilty yung mga yan. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!